Laki ng bahay, oh. Diyan tayo mga raling. Mukhang malaki bibigay niyan.
Tara, tara. One, two, three, go. Pasko na naman, okay tuling ng araw. Kasing tuling ng ako ay kanyang iwan.
Kawawa ka naman at single ka ngayong Pasko. Ilang taon ka nang ganyan.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you, thank you, thank you very much, thank you. Uy, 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 tol, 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 tol. Huwag na natin bigyan siya, boy. Di naman kumanta yun eh.
Oo nga. Bakit? Magkano ba binigay?
Basta, papel to.
Tol, tignan natin. Tignan natin kung magkano. Papel nga. Literal.